Ngayong gabi nga ay magluluto ako ng sinigang na bangus na may tilapia o tilapia na may bangus. Eh habang nagbabasa-basa kasi ako ng mga comment dito, may nabasa akong comment na magluto daw ako ng sinigang, sabi daw ng mama niya. Kaya binuksan ko na agad itong kalan tapos nilagay ko na pala yung kaldero. Tapos magigisa nga pala tayo dito muna ng bawang. Igisa-gisa lang natin ng konti tapos isusunod na natin itong mga sibuyas. Konting gisa-gisa lang yan guys, tapos isusunod na natin itong mga kamatis. Dapat guys, pag magigisa nga pala kayo dito, dapat with feelings. Iyug-yug-yug-yug mo lang yung katawan mo no, na parang ganto. Hanggang sa madurog yung kamatis tulad neto. After nga nyan, eh ilalagay na nga pala natin yung dalawang klase ng isda. Ilagay natin yung bangus at tilapia. <laughs> Nakatikim na ba kayo ng ganitong klase ng sinigang guys? Dalawang klase ng isda. Tapos ihalo-halo mo yan. Doon ko nga napagtanto na mali pala tong ginawa ko. Dapat pala after mo igisa yung sibuyas, kamatis, tsaka bawang, eh doon mo ilalagay yung sinigang mix para hindi madurog yung isda, di ba? Kaya eto, naglagay ako ng tubig sa may mangkok, tapos nilagyan ko ng sinigang mix, tapos hinalo-halo ko dito bago ko ilagay doon sa may kaldero na may isda. Ah, basta okay na yan, kami naman kakain eh. <laughs> Nilagyan ko na nga rin pala ng konting paminta, tapos konting asin. Tapos tatakpan na natin at ihinaan nga pala natin yung apoy no, at okay na. Nga pala guys, pansin ko parang tumataba ako lalo. Kaya maggi-gym na nga pala ulit ako no, mga next year na syempre. Tatapusin muna natin yung mga okasyon, medyo mapapalaban ako na ito sa mga handaan eh. <laughs> Next year na tayo magda-diet guys, kasi mapapalaban tayo sa mga handaan ngayon. Nga pala, luto na to, kaya nilagay ko na nga pala yung mga okra no, tapos nilagay ko na rin pala yung siling green. After two minutes, eh, ilalagay na nga pala natin itong mga kangkong. Grabe ang bango ko. I-off mo na rin pala yung kalan dyan no, kasi maluluto na rin naman yung kangkong dyan eh. Mga two to three minutes nga lang, eh luto na yung kangkong dyan, kaya magsasandok na nga pala ako dito ng kanin no, mga anim na sandok lang. Pagkatapos natin kumuha ng kanin, eh magsasandok na nga pala tayo dito ng sinigang na bangus na may tilapia o tilapia na may bangus. <laughs> Nakatikim na ba kayo ng ganitong klase ng sinigang guys? <laughs> Tara, food trip na tayo.
So guys, ito nga pala yung niluto nating sinigang na bangus na may tilapia. Hmm, pinagsamang isda, no? Mahirap-hirap na food trip to guys kasi may mga tinik siya. Ito yung tilapia, oh. Mm. Kumuha na rin pala ako ng sabaw panghigop. Asim! Okay, may mga nagpapatugtog sa labas. Yung guys, oh. Belly, oh. Belly ng tilapia. Mm. Sarap, ah. Guys, oh. Belly. Bangus belly. Mm. Sarap. Sakto guys, ngayong December, maulan yung panahon. Try nyo magluto ng ganito, sarap. Mm. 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 Sarap yan guys, oh. Belly.
May mga nagkakaputo ka na dito ah. Sarap niya no? Belly oh. Grabe, sarap. Panalo.